Hi guys, may share pa ako sa inyo kung bakit ako na-monetize. Guys, meron palang violation na hindi natin makikita guys. At ngayon sasabihin ko sa inyo kung anong violation na yon. Bawal pala guys yung magla-live tayo na kumakain. Bawal pala guys yung magla-live na nagmumukbang. Yan pala guys yung violation na hindi natin makikita sa ating dashboard. Yan pala guys yung dahilan kung bakit hindi tayo namomonetize. Kasi yung violation na yan, hindi natin makikita sa ating dashboard kapag hindi tayo monetize. Kaya yung mga nagsisimula pa lang dyan na content creator, sana makita nyo itong video na to para maiwasan nyo at ma-delete nyo yung mga videos nyo dati, yung nakaraan pang ilang taon, para ma-monetize na kayo guys. Ngayon ko lang ito nalaman guys, yung na-monetize na ako. Bago lang ako na-monetize guys nung nakaraang yung Pasko guys. Kasi ang ginawa ko guys, dinilit ko yung mga dati kong videos na nagla-live ako na kumakain. Bawal pala yan guys. Marami tayong nano, napanood na mga content creator na nag-content tungkol sa mga violation. Pero hindi natin yan guys narinig sa kanila na sinasabi nila na bawal yan. Kasi hindi din nila alam guys. Kasi bago lang yan ni ano ni Meta, pinalabas ni Meta na violation. Bawal na yan, na bawal na pala yan guys, na magbibideo tayo na nagla, nagla-live tayo na kumakain. Kaya nung na-delete ko na yung mga videos ko dati guys na kumakain, yung my birthday, tapos nagla-live ako, dinelete ko lahat guys. Tapos nag-message sa akin si Meta na you are rising creator. Nagtaka ako guys kung bakit niya nas, siya nag-send sa akin notification na you are rising content creator. Na nung time na yun guys, parang tinamad na ako maggawa ng content or mag-upload ng videos kasi busy ako sa trabaho.
So, kasunod doon guys, may videos ako na ginawa niyang viral. Doon niya guys, doon na guys na na-meet ko yung stream ads, uh, subscription. Tapos kinabukasan yung ads on Reels. So yun lang guys, no? Sana may natutunan kayo sa video na ito. At sana i-share niyo ito para malaman din ng mga bagong content creator.